Kababayan, mga kabarangay, sa lahat po ng nagmamahal kay Daddy Frankie, paki-support po Rolando Nano Channel. Kasamahan natin ang kaibigan natin, kaya support din po.
Ayun oh. Mga kaboks, mga sir, please like and subscribe uh, si Kuya Rolando Nano Channel.
Sir Rolando Nano Channel, shoutout po sir.
Mapagpalang araw po sa inyo lahat mga katropa. Ah, the vlog for today ay tungkol po ngayon sa mga manok na panabong. Nagbago na po si Boy Nano ngayon sa manok naman ng panabong. Pero alam ko, maraming interesado na mga mahilig sa manok. At ito rin ay malaking uh, tulong sa kanila para sa mga kaalaman pa nila na maidagdag pa para maganda ang uh, performance ng manok. Uh, ngayong araw po, ang topic po natin ay ang tungkol sa amino acid. Ano po ba ang ginagawa ng amino acid sa katawan ng manok? At yan nga po mga katropa, pakinggan po natin ang galing sa expert, ang B W Game Farm, Francis Clay Clay of San Lorenzo, Guimaras. Ayan po, uh, panoorin po natin at pakinggan yung kanyang mga sasabihin.
Pa importante ang amino acid sa katawan ng manok. Ang amino acid po is a muscle builder, number one. Ah, number two, pa, na rule niyan is yung lubricant siya sa mga kasukasuan para ang manok mo hindi maging short cutting. Ngayon, sa tulong ng thiamine, ah, yung amino acid po kasi is ah, malabnaw na langis sa tuhod, so, sa muscle. Sa tulong ng thiamine, pinapalabnaw niya to para malubricate ng maigi sa mga joints at muscle. Ah, pantatlo po, is also source of pyruvate. Pyruvate po is five types of na pyruvate na nakukonvert as energy into power. Bukod doon, muscle enhancer siya, muscle builder din siya. The last is, ang ano po, ang amino acid po is sundalo. Sundalo sa katawan ng manok na pinatitibay ang immune system. Kaya po ang manok, ah, hindi po basta-basta tinatamaan ng sakit pag nagmi-maintenance kayo o nag, uh, gumagamit kayo ng amino acid. Napakalaking bagay niyan. And the last, nakakapagpatulong sa pagpaganda ng maayos na balahibo at magandang feathering ng manok. Kaya, kaya po, follow, share, and subscribe Sa Reels ko para lagi po kayo updated. Salamat po.
At yun nga po mga katropa, napakalinaw po ng paliwanag ni parang Paeng tungkol po doon sa paggamit ng amino acid sa inyong manok. At kung may mga katanungan pa po kayo, uh, i-follow nyo lang po ang kanyang page, ang B W J F Princess Klekle, at sundan nyo rin po siya sa kanyang reels. At piyado po, may mga matututunan po kayo doon. At siyempre kung may kailangan po kayo na ano pang matutuhan tungkol sa pagmamanok, mag-comment lang po kayo doon sa comment section niya po. At dito rin po sa aking YouTube, kung may katanungan din po kayo, mag-comment lang po kayo. At kung may request po kayo kung ano po ang magandang itopic, at kung may mga katanungan po kayo tungkol sa pagmamanok, uh, mag-comment lang po kayo dyan sa aking comment section. At yun nga po mga katropa, uh, sana po uh, nakatulong po sa inyo ang aking video. Sige po mga katropa, bye-bye!